Hello mga kabuhakhak, ayan naa ta diri karon sa unsa ni temporality office kay magninang galore a catch. <laughs> Ingana gyud ang magninang guys, kailangan gyud ta magbayad gyud tag mga tithings, unsa pa na, love offerings. <laughs> Kay di gyud ta makaninang ani. So, sa akong pag-anhi karon na ako'y nasugakod. Ah, nasugakod na ako'y na-meet nga follower. My God, I'm so happy. Hello, ma'am. Ayan. Napa si Ma'am Melanie, naka-follow ba ni? <laughs>
Yes.
Mga followers nimo, sir.
Thank you, Ma'am Lan. Hello, baby. Pero saan kasal, Ma'am Melanie?
Kuan, T B A.
Wow. <laughs> Mm-mm. So, ayan. Ang pangalan, ma'am, shout out kay ma'am.
Ayaw na, sir. Oy.
<laughs> Taga Gaisano ni si ma'am. Sino o kagwapa ra ba? O, go.
Ayaw lang, sir. Basta followers ko nimo.
Oh, oh, diba? Nagyud tay masuga ko diri. Tarong nga ka rin. Dako siyang bayro nun guys kay way bayad-bayad sa tithings og love offering. Mauna pagpabunyag pa. <laughs> Thank you guys. Uy, thank you ha sa pag-follow. Keep on watching and keep on sharing.
Ah, ah, sir.
Nganong ganahan ka magtan-aw sa akong mga vlog?
Kay nindot tay man gud siya, sir, makalingaw. <laughs> Makarelate.
Mm, makahilak pa.
Keep it up, sir.
I love you. Magpa-enroll ka sa ako, aha, imong anak. Charot. <laughs>
Puhon, sir. Puhon. <laughs>
Bye guys. Thank you. Hello man ako kay basi mga suko ang mga madre din ha guys. Diyos ko Lord. <laughs> Mga madre ra ba ning naa diri, Diyos ko Lord. Oo. <laughs> Nag-vlog ko at tininin ha, okay ra na siya. So, <laughs> ay, Diyos ko Lord.
Kwartahan na gyud ni si sir.
Mag-off na ko kay mananghid pa ko kang father. Charot. <laughs>